<laughs> Tapos yung isa pang kabarkada niya na tumutol sa akin. Ayan, nag-ala scientist naman. Yun ikang tatlong araw na kadiliman na yan sa Ehipto. Imposible ika yan, yung sinasabi ni Willy Santiago. Dahil magyeyelo ika ang buong mundo <laughs> pagka nangyari ang tatlong araw na kadiliman. <laughs> Yun yung sina- sinagot ko eh. Yung kadiliman na yon, eh local lang yon sa Egypt, hindi naman pang buong mundo. <laughs> Sagot ko na uh, kaya madilim sa Genesis one two kasi kahit nandyan ang araw, nandyan ang buwan, mga bituin, switch off sila ng Diyos. Hindi sila uh, binigyan ng uh, authority para magbigay ng liwanag dito sa sa mundo. Ayan, kumbaga kako sa ilaw, switch off. Eh, saan daw sa Bible yon? O eto ha, para kay Bambitoy. Ha? Para matuto naman. Basa. Dito po sa Exodo, Kapitulo ten, at ang talata po ay twenty-one. Yan, tuloy-tuloy ha. Para matuto lang itong si Bambitoy. At sinabi ng Panginoon kay Moises, iunat mo ang iyong kamay sa dakong langit upang magdilim sa lupain ng Ehipto ng kadiliman na mahihipo. At iniunat ni Moises ang kanyang kamay sa dakong langit at nagsalimuutan ng dilim sa buong lupain ng Ehipto na tatlong araw. Sila'y hindi nagkikita at walang tumindig na sino man sa kinaroroonan sa loob ng tatlong araw. Kundi lahat ng mga anak ni Israel ay nag-ilaw sa kani-kaniyang tahanan. Nag-switch off po ba rito, mga magulang at mga kaibigan? Na-switch off po ba ang araw? Sige nga po. Sa Egypt, naranasan po nilang magdilim sa loob ng tatlong araw. Hindi magkita-kita sa yung mga Ehipsyo. Kaya wala nang uh, umalis, wala nang tumayo sa kanilang bahay. Hindi sila magkakitaan, ha? Madilim sa buong lupain ng Ehipto, maliban sa tirahan ng mga Israelita. <laughs> Eh, di natuto ka ngayon. Ayan. Yan ang ano, pagka sinabi ho natin, may batayan tayo. Ha? Pinakita eh. Sa lupain ng Ehipto, naranasan ang tatlong araw na kadiliman. Yung mga Ehipsyo, hindi magkita-kita. Ayan. Madilim sa buong lupain ng Ehipto.
Maliban lamang sa mga tahanan ng mga Israelita. <laughs> Ayan, meron ho ba tayong natutunan ngayong gabi? Ayan.
Mm.